Alright, good morning. So isang panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon at panibagong reaction na naman tayo ngayon. So ito ang ano natin. Si First Lady. Yun, no? Hindi pinansin si
What?
VP Sara Duterte.
What the fuck?
Ang galit ah. Alright, so yan po, kitang-kita natin. Ayan, umiwas na siya. At andito ang presidente sa kanan. Ayan. Wala po siya dyan, hindi siya lumilitaw. At nandun sa kabilang dulo si Vice President. Alright. Ayan. O, tingnan niyo mabuti kung saan. O, bigla siyang susulpot dyan. Yan. Alright. So, andito na. Chismoso na. <laughs> Ito sa bayan po ito. Hindi ito chismis. Ayan ang presidente. Si Vice President, kinamayan ng presidente. Bongbong Marcos. Up. Si First Lady. Yun. Hindi niya pinansin si Vice President. My goodness. Hindi, no? Alright, so dito na lang tayo mag-picture.